Natundan.
Kumusta naman kayo dyan, Ber?
Napalo lang ako ng mami nung nabuntis ako. Sampal. Magkabilang sampal. Ganun lang.
Sabi na, buntis ka na, papaluin ako.
Naririnig mo ba siya?
Ano siya?
Ha?
Nagbabakasyon, nagbabakasyon
Parang mahina eh, hindi ko masyado
Mabuntis ako, papaluin
siya.
maintindihan yung ano eh.
mo.
Kuya, nagbabakasyon siya kila Candy.
Ah.
Ah, nagbabakasyon kala Candy?
Daddy mo nagpalo sa'yo.
Dad.
Nagbabakasyon.
Si Candy, ganyan din daw nangyari eh. Hemoglobin.
Umihi kasi ako sa kama nun eh.
Si Ate, si Ate.
Grade three na ako, umihi pa ako sa kama.
Oo, pina- naalala ko nung pinapalo ka ng daddy mo.
Pinalo ako. Nung
Umiyak.
Si Ever, si Ever tumaba, no? Makikita mo sa screen, no?
nabuntis ako sa kama. Sabi, iniisip ko,
Parang aso, nakapula.
Okay.
malay ko ba, ay tulog ako.
Ang aso.
Diba? Kung gising ako, paluin niyo ako.
Tapos sinaawat ko si daddy mo, no?
Pero tulog ako, umihi ako. Kasalanan ko ba yun? Iniisip ko dati.
Inaawat ko, inaawat ko daddy niya, umiyak ako, no?
Oh, ah, Ber.
Kasi pinapalo.
Dalawa lang pupuntahan dyan, gumaling o kaya mad-
Ganun lang. Ganun ako, ganun ako pinapalo ni Dad.
madedo eh. Pero papagalingin pa naman ako.
Para daw matandaan ko, para di na daw ako umihi.
Magkikita-kita pa tayo.
Gan ganun yung aso eh, pagka dumumi, halimbawa, sa loob ng bahay, dumumi, bubudbud ko yan, papaamoy ko sa kanya.
That's bad wrong. Oo nga po.
Sana magkita-kita pa tayo.
That's bad. That's bad, yes, baby. No, that's bad, no?
Bad.
That's bad.
Galing ni Andres, ah.
Umalis kayo, Ber.
That's bad?
That's bad.
Really?
Ano nangyari ngayon?
Nar- naririnig niya, no, kuya, no?
Palo, no? That's bad, no?
Mm, very good.
Hmm, that's bad.
Oo.
Ah, alam niya yung pinag-uusapan natin.
That's bad.
Siguro.
Ulitin mo yung sinabi niya. Ano sinabi ni Andre?
Kasi that's bad daw po.
That's bad.
Sabi ko kasi pinapalo ako ng daddy ko eh.
Wala siyang alam.
Sabi niya, that's bad. <laughs>
Oh, kunyari hindi siya nakikinig, pero nakikinig pala siya, no?
Ah. Oo.
Nanghinayang ako nung nakaraang ano,
Hindi pala sa isa lang naka, ano, sa pinapanood niya
Ano nangyari ngayon?
nakaraang
Marami pa kayo
yung
taon,
mangyayari pa.
nakakulungan ng mga binata pati yun.
twenty twenty-two, yung bago ako maaksidente.
Nakikinig yan eh. May ano lang siya.
Di ba ikakasal si ano noon, ang, si ano Pauline?
Sariling mundo.
Gawa na yung mga ano ko, nakakuha na ako ng Amerikana, pagpatahi na ako ng
Eh, ano, nag- nag-a-apply na kayo ng trabaho?
Oo nga, kuya, ba't hindi ka umattend nun?
Oo. Nung di ko matinag, <laughs> eksakto na bangga ako,
Ano yung sa salamin mo, Bero?
Yun yung na-aksidente ka?
twenty-nine.
Na-aksidente ka?
Nasira lahat yung schedule ko noon.
Hmm.
Ganun talaga ang buhay.
Lahat nasira. Kumpleto na ako sa gamit noon. Makakapantuksido na rin ako.
Ano, punta kayo sa bahay ni Lian. Ang ganda na, Ber, no? Nasa tapat ng ano, no? Ng SeaWorld. Ang ganda ng apartment ni Lian, eh.
Ano naalala ko dito? Naalala ko nung, di ba,
Chippy! Chippy! You're there! Hi, Chippy!
Guys, ito yung bahay ng nanay ko, guys. Sa Tondo. Ayan, guys. Second floor. Ayan. Ang gumawa niyan yung kapatid kong ano, kapatid ko, si Junior. Yan, may parking. Luma na, guys, eh. Kailangan ano, ayusin yung harapan, oh. Puro lumot na. Ayan, oh, guys. Puro lumot na. Ayan yung dati kong kwarto, yung may aircon. Ayan yung bahay namin. Tapos ito yung kalsada niya, ganyang kalaking kalsada, two-way. Ito ang Quezon Street. Yan yung mga kapitbahay namin. Ayan, mga kapitbahay namin. Ito, kapitbahay namin. Yan. Tapos nandun yung Herbosa, guys. Doon, sa Herbosa. Maraming tinda doon. Nako, magsasawa ka sa food. Maraming tindang food. Ito yung bahay dati nung ano, binibilhan namin ng ano dati, si Aling Ene, champurado. Ngayon, hindi na siya dyan nakatira, binenta niya na. Iba na may-ari. So, ayan na. Ang ganda naman ng mga halaman ni ano, Nanette. Ang ganda nito, oh. Paano kaya ito papatubuin? Ang ganda nun, ah. Guys, ang tagal na niyang puno na yan, oh. Tagal na niyang puno na yan. Chippy! Mm-hmm. Kailangan siguro i-tiles. Ay, ang ganda, oh. Bakit yung mga ganito ko namamatay? Ang ganda ng ganito niya, oh.
May mga gamot na pinakita sa akin ngayon, allergy
Ito, guys.
Saka yan ang bilin ng asawa ni
Yung kusina. Then, may tatlong kwarto sa taas, guys.
Baka yan ang paniniwala ng asawa ni April na i-endorse na
Ayan. May tatlong kwarto dyan.
Yan.
Ay, tita.
Hi, Ina. Ay, ay, may pusa niyo? Ayan yung pusa. Ayan yung, ah! Ito yung mother cat, oh.
Mm.
Hindi yan nangangagat, Ina. Ang lalaki ng pusa, oh.
Siya.
Pwede ng ano, oh.
Pwede na i...
Pinapa-adopt ni Nanette yan, eh.
Pul- wala po na, ano siya?
May lahi. Ano?
Pusak-pusak.
Pusang gala.
Napulot, napulot ni kuya sa uh, tapat ng work niya.
Ilan yan? Di ba apat yan?
Tat dalawa andun sa loob ng bahay. May, may mga ihi-ihi dyan, tita mo.
Kaya wala, kaya wala na kayong ano, daga, gawa niyan. Ito kwarto ni Junior.
Diyan sa sulok, tapos sa donut.
Ay! <laughs> Ayun oh, tumatalon oh.
Nawala yung pusa namin. Ay, may daga namin dahil may pusa. Yung pa isa.
Nawala yung daga niyo dahil sa pusa.
Oo, okay na yan.
Oo nga.
Importante, walang daga.
Oo nga, da- dati di ba daga ang lalaki, no?
Nahihi Wala, nawala na. Kahit maliliit.
Talaga?
Ang introvert yung isa, tita.
Introvert, ito introvert oh. Ayaw niya na socialize.
Pero siya yung ano, parang medyo malaki.
Sa inyo ba may pusa? May ano ba kayo? May daga?
Gu- Ang lalaki ng daga sa labas.
Wala. Wala na rin.
Sa labas. Sa, sa,
Parang natakot
Mawawala yan, tita.
sa loob, sa loob ng bahay, wala ka, syempre wala kaming daga, hindi ko siya papayagan pumasok.
sila.
Pero sa labas, ang lalaki. Parang daga dito.
Dito galing sa kapitbahay, hindi naman dito galing.
Oo, sa labas.
Wala po, wala na kami kahit buboy.
Gusto ko rin sana ng pusa, kaya lang aawayin nila ano eh, Kobe, naka ni Aichang.
Hindi, hindi siya high maintenance, like, hindi, hindi siya paliguan.
Oo nga. Gusto ko yung pusang ano, may lahi.
Yung ano, yung mga Persian.
Oo, yung mga Persian. Cute na cute kaya ako sa pusa.
Ano?
Dito kayo natutulog, Net?
Kami ni Boy.
Mm. Ito kusina niyo, di ba?
Ito si Boy, si Boy. Kusina higaan namin ni Boy.
Saan ka dyan natutulog, Net?
Diyan ako. Dito siya sa foam. Kasi mas malambot yung foam dito siya.
Ah. Ayaw niyo ng kama?
Walang space eh. Masikip eh.
Ah.
<laughs> Okay na yan. At least natatanggal-tanggal. Okay na yan.
Mm. Ba't ano, itim talaga yan?
Pininturahan ni Boy, itim eh. Kaya tuloy hindi ano, parang kin-absorb siya, naging hindi tuloy maganda.
Ah. Mm.
Ito. Tingnan mo, tingnan mo. Lumalabas na siya.
Ha?
Yung kwarto ni Ina, takot na takot si Ina. Ang tagal-tagal na wala si Ina.
Natatakot daw si ano, nakabukas daw kasi yung kwarto mo. Yung kwarto daw ni Lola.
Sino si Ina, ang kwarto ni Lola.
Ito kwarto ni Ina, oh.
Gulo dyan.
Hindi niya pa na.
Baka nag-ayos.
Dito ka nagwo-work from home.
Ah.
Ayan, di ba yan yung dati niyong kama doon sa kabila? Nilipat yan?
Oh? Kay baby yan eh. Galing.
Ah, ito?
Oo, sa katulong niya tayo noon.
Ah.
Pero yung foam, syempre amin. Amin yung foam. Yung nabuntis niyang katulong, sino ba yun?
Mm. Oo, sa paano.
Ayun, paano? Ang dami-daming gamit ko nun. Nandito pa si Baby.
Si Pupo hindi rin umaalis, nandyan din.
Tulis ako. Diyan din lang.
Tulis ang kuko mo.
Hoy, pabaksin mo yan, Net. Baka mamaya may rabies siyang mga... Hindi yan inaaway ni Chippy.
Hindi, hindi. Mahal niya nga yan eh. Nagtitira nga siya ng pagkain dyan eh. Pag kumain siya, magtitira siya ng konti.
Ayan, sinabunutan si Ina, oh.
Hindi, ano yan.
Ah, tulis ang kuko nito.
Mabait yung mga pusa na yan. Nangagat pa nga si ano yan, hindi nangagat yan si Susan.
Ay, oo, magkatabi na ngayon San Fernando tas
Malapit sa Baguio.
Mala, ano, katapat ng beach eh.
Malapit sa Baguio.
Hindi, medyo ano pa.
Tapos ng Baguio na.
Sa Baguio.
Medyo malayo.
Nasa na lang.
Mga ilang, oh, isang sakay na lang. Medyo malapit.
Sino ano, sino ang magdadrive ng sasakyan?
Mag-bus tayo.
Saan pupunta?
Kita punta tayong La Union, punta natin si Ate April.
Uy, gusto ko yun. Ay, puntahan natin si April. Oo nga.
Punta natin si Ate April kahit uwian.
Oh, ginagawa pa naman yung bahay nila.
Or baka may sogo.
Marami ng semento tsaka graba.
Baka may sogo doon. Mura lang naman sa sogo.
Kaya nga,
Hindi mag-hotel tayo. Hindi tayo tutuloy sa bahay nila.
malayo ang ano doon. Kasi yung kanila parang residential.
Biglain mo lang.
Hmm, punta natin.
Ayaw magpadalaw eh.
Kasi hindi naman umaalis sa bahay yun, di ba?
Hotel.
Hindi, nagsabi naman siya, punta kayo next year nang nakagawa na yung bahay.
Oo.
Siyempre nga naman may construction.
Nagpapagawa, nagpapagawa sila ng sariling house.
Hindi, inanay niya yung bahay kasi wala naman nagpapagawa nun, nanay niya lang.
Sa nanay niya talaga yung bahay na yon.
Nanay niya yun, nanay niya lang naman ang malakas kumita. Meron siya din siya kapatid na ano, pero hindi kaga kasing generous ng nanay.
Hmm?
Ivan,
Yung nanay niya yung nagpapatayo na nagpapatayo sa ano.
Mm.
Ayun, eh hindi naman kagaya ito na solid ka
set natin.
Kasi pag naka, hindi ko lang alam kung iba na itsura ngayon nun, pero syempre, tagal na.
semento. Siyempre alam mo naman yung sa probinsya, di ba? Semento to, tapos yung ibang part kahoy na.
Mas maganda na ngayon, syempre.
Pwede tayo
Eh,
Kahoy.
magpunta ng dalawang sasakyan.
inanay. Eh sabi niya, ito bye-bye norte, magpupunta kayo ng
Sino man hindi kayang i-drive ng ganung kalayo?
Pwede naman ako matulog doon.
Ilang oras yun?
Mga lima, apat.
Four.
Ay, naku, si Anjo, mahilig sa ganyan.
Ay ba, si Anjo. Tara, set natin. Ako, tagal ko nang
Mga apat.
Si Anjo, sy- siyempre si Anjo, konti
gusto punta sa
Di ba nagbabala kayo ng norte naman?
lang naman ang car.
Tara natin.
Papuntang norte na yun, kuya, no?
Norte naman.
Dapat van. Arkila na lang tayo ng van. Kaya lang mahal eh, no?
Mahal pag ano, tapos mag-stay tayo doon.
Para isang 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 sasakyan lang tayo, van.
Ano yun? Yung per day ang arkila nun.
Nasa tatlong libo pataas yun.
Tatlo. Kanya-kanyang sasakyan.
Kanya-kanya yung sasakyan na lang.
Kanya-kanyang sasakyan.
Ako, sana pwede si Ivan para may driver ko.
Oh, si Ivan,
Si Ivan pala may ano.
Hmm, long ride kayo.
Oh, eh, si Ivan pwede sa long drive, di ba?
Eh, aircon naman yung ano niya, di ba?
Si Anjo rin, mahilig sa long drive. Si Anjo.
Yun na lang, si Ivan na lang.
Long drive na lang tayo.
Bago mag-May.
Isang pamilya tayo.
Magbaon na lang tayo ng tent kung di tayo matuloy Lugi dun eh. Stop over tayo, magluto muna tayo.
Ano, ah,
Hindi, mag-hotel tayo. Mura lang naman ang hotel doon. Yung murang hotel.
Oo, mura lang ang hotel.
Kahit Sogo lang, oh, mura lang sa Sogo.
Oo, kahit Sogo, mura lang hotel eh.
Mura lang.
Hindi, pag nasa park ba tayo, magluluto na lang tayo. Kaysa kumain tayo sa labas, ang dami na.
Hindi tayo kakain.
Kailangan may dala, kailangan may dala tayong ano, yung kalan mo.
Tapos na.
Adobo. Di ba tayo nagbabalance na?
Magluto-luto na lang tayo.
Oo, oo.
Papunta tayo sa park. Tayo tayo ng tent. Set up tayo, luto.
Hindi tayo.
Ganun ginagawa namin pag nasa Canada kami.
Sarap yan ah. Pumpkin.
Excited na ako.
Tapos pagkatutulog na tayo, magsobo na lang tayo.
Uy, alam mo sis, yung pinuntahan namin doon sa may Bilyar ba yun? Yung Somo? Mga tao doon, nagpupunta doon eh.
Vlog yan, sis.
Oo, sa parking, naglalagay sila ng ano, ng, ng tent, kuya.
Tent.
Alam mo yung Somo? Yung Ayala, ano, yung kay Ayala.
Yeah, oo. Yung malapit po sa atin.
Mala, bago mag-Evia.
Malaki nun.
Dati ang hilig din dati, nung buhay pa si Edward.
Ay, nakakatuwa yung mga tao doon sis.
Kala ng araw, makanya-kanya lang.
Sa parking mismo, naglalagay sila ng latag, tas may tent. Nagpipiknik sila doon.
Kanya-kanya, may may sarili kayong tent. Kaya kanya-kanya tayong tent.
Ako may tent ako.
Hindi, kay, hindi naman yung tent na malaki, yung pambata
Meron ka kuya.
Ang dalawang tao.
lang.
Kami wala.
Bumili na kayo. O mag-tent na tayo.
Wow. Ay, meron. Wala akong trabaho eh.
Sa ano, sa, sa Japan Surplus, mura.
<laughs> Nabilang ano ako eh.
Puro lang ng tent.
Sige po, eh, kailan ba? Para mapagandaan.
Eh di set up na natin.
Yung tent ni Mika, nasira na. Ay, tent ni Mika.
Hindi, pwede pa yun. Kay Mika.
Tinago na, tinago na ni Mika.
Eh kami ni Roman, bibili, bibili kami, bibili kami ng tent namin.
San, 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 san tayo magte-tent?
Ano ba? Pupunta tayo sa park, mamamasyal tayo, mag-tent tayo.
Natira, natira tayong R V.
Nakakahiya namang mag-tent pa sa park.
Bakit? Ba't nakakahiya?
Ang nakikita ko lang doon, naglalatag lang sila. Tapos may dala lang silang tent na maliliit, pambata.
Daming mga ano doon, naglo-long ride.
Latag lang tayo, tapos pag matutulog, sa Sogo na lang.
Latag lang.
Nagta-transient.
Kasi mahirap matulog sa tent.
Di ba nagta-transient?
Mahirap, mahirap matulog sa tent.
Maraming ano doon, upa-upahan, transient.
Kung biglang umulan, di meron kasi
Overnight lang.
Abot pa yun ng ano, ng expressway.
Gagawin natin ngayong ano, Marso.
Ab- abot, abot yun.
Sa mahal.
Abot yun?
Pag natapos yun, abot ng
Nga.
Eh kuya, ngayong mahal na araw.
N H S.
Ayan, may sinara na kayo ano.
April.
Yun nga eh.
Per-
Hindi, ngayon, ngayon ang Marso.
April, birthday ni ate.
Pagkatapos ng mahal na araw, maganda. Libre mga ano.
April, birthday ni
Ay, tama, mahal na araw para walang traffic.
Birthday ni April, di ba?
Dapat mahal na araw, walang traffic.
Yun, yun ang matraffic.
Mahal na araw?
Yung umpisa ng mahal na araw, papuntahan yun doon.
Wala. Oo.
Sabagay, hindi man nagsasabay-sabay yun. Pero usually, Wednesday, nag- nag-uuwian na.
Hindi
Oo.
Wednesday,
grabe pa naman
Traffic yun.
wala nang pasok
yan.
Sa araw.
yun. Bugso yung tao papuntang norte.
Ang gawin natin, Huwebes tayo umalis para walang nagbibiyahe, tayo lang.
Oo, tapos papauwi. Kailangan hindi kayo kasabay dun sa ano. Pag sumabay kayo, haba ng traffic doon.
Oo, huwag sasabay doon.
Sasabay doon. O, planuhin na natin yan. Huwebes Santo, alis natin.
Kaya naman.
Oo, road, parang road trip lang.
Kailan ba yung Huwebes Santo?
Yo, walang masyadong traffic.
Katapusan na eh.
Al- Walang ano nun, di ba? Sasakyan.
Katapusan na yan eh, katapusan.
Oo.
Tapos alam ko na, stop over, stop over tayo kay Ona.
Tatandaan ko na pagka mahal na araw dati, Mindoro tayo, eh, no?
Biyernes Santo. Biyernes Santo ba?
<laughs> Kay Ona, pwede na yun.
Wala, walang tao masyado.
Baka ano eh.
Sarap mag... Dapat nga ngayon,
Huwag ka lang pupunta sa Tagaytay. Kasi yung mga ganong petsa, naku,
Hindi doon matulog yun.
Pwede.
pag puno ng tao.
ang ano namin yung kasama ko yung Diakono dito, sa mahal na araw,
Traffic from Pangasinan ba yun?
Ano, Pampanga.
Mindoro kami, ngayon. May sasakyan na kami.
Malapit na yun sa Pampanga.
Pwede tayo matulog kay Ona nga.
Hindi, may tent na kami.
Oo.
Pwede tayo matulog kay Ona.
Maganda doon may tent din.
O may tent din. Si Ona kasi may rooftop na may merong Bermuda grass.
Ay, oo nga no, sa Pampanga.
Ah, doon sa Pampanga,
Oo.
Malapit na yun eh.
may rooftop nga yun.
Yan eh.
May tao.
May bilyar pa.
May bilyar pa.
Net, may tao.
Ako umorder ng bilyar. Sabi ko, mas ganda rito may bilyar, Alvin. Eh, kahit nandun ako dalawang isang linggo ako doon, magbibilyar ako.
From, from Pampanga kasi malapit na yun.
Sige guys,
Malapit.
Tapos meron doon ano, yung resort.
kailangan ko mag-C R.